Ang Samurai X ay mas karaniwang kilala sa Japan bilang Rurouni Kenshin. Isa itong sikat na serye ng manga at anime na isinulat at inilarawan ni Nobuhiro Watsuki. Si Nobuhiro Nishiwaki na mas kilala sa kanyang pen name na Nobuhiro Watsuki ay isang Japanese manga artist. Kilala siya sa kanyang seryeng may temang samurai na Rurouni Kenshin, Meiji Swordsman Romantic Story, nineteen ninety-four hanggang nineteen ninety-nine, na mayroong mahigit pitungpung milyong kopya sa sirkulasyon at isang sequel na ginawa niya na pinamagatang Rurouni Kenshin, The Hokkaido Arc, twenty seventeen. At alam nyo ba na si Nobuhiro ay nagturo ng ilang kilalang manga artist kabilang ang One Piece creator na si Eiichiro Oda? Oo, tama ang narinig nyo. Si Eiichiro Oda na gumawa ng pinagkakaguluhan natin ngayong One Piece. Si Oda ay naging assistant ni Nobuhiro sa paggawa ng Rurouni Kenshin. Narito ang ilang mga kagiliw-giliw na katotohanan tungkol dito. Una, batayang pangkasaysayan, habang ang Rurouni Kenshin ay isang gawa ng fiction, ito ay itinakda noong unang bahagi ng panahon ng Meiji sa Japan, isang panahon ng makabuluhang pagbabago at modernisasyon pagkatapos ng pagbagsak ng Tokugawa Shogunate. Ang serye ay nagsasama ng mga tunay na makasaysayang kaganapan at mga figura, na nagbibigay sa salaysay ng isang semi-historical na ugnayan.
Pangalawa, ang cross-shaped scar o ang kakaibang peklat na hugis krus ni Kenshin sa kanyang pisngi. Nakuha ni Kenshin ang unang peklat nang binalak niyang patayin ang grupo ng mga kalalakihan. Ang kanyang kalaban, sa kabila ng hindi nagkaroon ng pagkakataon laban kay Kenshin, ay nagawang magdulot ng peklat kay Kenshin bago mamatay. Ang pangalawang peklat ay natanggap mula kay Tomoe, na naging asawa ni Kenshin. At alam niyo ba na ang dalawang tao na gumawa ng peklat kay Kenshin ay engaged sa isa't isa? Nalaman na lang ito ni Kenshin nung ikinwento ni Tomoe na siya ay nakatakdang ikasal ngunit inatake at nasawi ang kanyang groom. Pangatlo, ang Sakabato o sa mas kilala nating espadang baliktad ang talas. Si Kenshin ay gumagamit ng kakaibang reverse blade sword na tinatawag na Sakabato, na may talas sa panloob na kurba ng espada. Pinipigilan siya ng disenyo na ito na pumatay ng mga kalaban, dahil ang pagputol ng talas ay nasa mapurol na bahagi. Si Himura Kenshin, ang bida ng anime, ay laging may dalang sakabato dahil nanumpa siyang hindi na muling papatay. Ito ang dahilan kung bakit, bagamat nakikipaglaban para sa kanyang mga pinahahalagahan, palagi niyang sinisikap na iwasan ang pagpatay dahil alam niya ang malagim na katotohanan ng buhay bilang isang mamamatay tao.
Ito rin ang pinakahuli sa mga kakaibang espada na ginawa ng Master Swordsmith na si Arai Shaku at ang pangunahing sandata na ginamit ni Himura Kenshin. Pang-apat, mga tunay na tao sa kasaysayan sa Samurai X. Ang ilan sa mga tauhan sa anime ay batay sa mga tunay na makasaysayang tao na nabuhay noong panahon ng Meiji. Halimbawa, si Saito Hajime ay isang kilalang Japanese samurai noong huling bahagi ng panahon ng Edo na namuno sa ikatlong unit ng Shinsengumi bilang kapitan nito. Isa siya sa napakakaunting mga pangunahing miyembro na nabuhay sa lahat ng iba't ibang digmaan sa panahon ng Bakumatsu. At ang katauhan ni Shishio Makoto ay naiimpluwensyahan ni Saig Takamori, isang makabuluhang karakter sa Meiji Restoration. Ang samurai at maharlikang si Saig Takamori ay mula sa Japan. Pinamunuan niya ang Satsuma Rebellion laban sa gobyerno ng Meiji habang naninirahan sa huling bahagi ng Edo at unang bahagi ng panahon ng Meiji. Isa siya sa tatlong dakilang Panginoon na nang-asiwa sa Meiji Restoration at isa sa pinakamahalagang samurai sa buong kasaysayan ng Hapon. Panglima, Tragedy of Kyoto Arc. Isa sa mga pinakakilalang arc sa Samurai X ay ang Kyoto Arc, kung saan nahaharap si Kenshin sa mga mabibigat na kalaban na kilala bilang Jappongatana, Ten Swords. Kabilang ang mga karakter tulad ni Sete Sojiro, na kilala din bilang Sojiro, the Ten Ken. Gumagamit ng walang ingat na Kenjutsu at ang bilis na kilala bilang Shukuchi na parabang ipinagkaloob mula sa langit. Saidoji Mahoji, kilala rin bilang Oji, the one hundred-fold Knowledge. Sanay sa paggamit ng baril at ang kanyang espada ay nagmumula sa kanyang matalas at napakatusong pag-iisip. Onuma Usui, na kilala rin bilang Usui, ang Blind Swordsman. Isang mamamatay tao at halos demonyong bulag na mamamatay tao ang nag-claim na nakakuha siya ng hindi kapani-paniwalang extrasensory na kakayahan na kilala bilang Heart's Eye, at may hawak na timbang na si Tinchin na may kalasag ng pagong na si Ronbi. Si Yukyuzan Anji, na kilala rin bilang Anji, the Destroying Bright King. Isang muscle-tempered at highly trained fallen monk na nag-aangkin ng mga titulo ng Wisdom Kings of Buddhist lore na gumagamit ng hand-to-hand martial arts, kasama ng Kenpo at isang napakalakas na mapanirang pamamaraan na kilala bilang Mastery of the Two Layers. Sawashihocho, kilala rin bilang Ancho, the Sword Hunter. May hawak na iba't ibang mga blades at espada na kakaiba at pambihira at lubhang nakamamatay at nakamamatay na mga disenyo na nakolekta niya sa paglipas ng mga taon.
Kariwa Henya, kilala rin bilang Henya, the Flighted. Gumagamit ng estilong nakasentro sa literal na paglipad sa labanan, habang gumagamit ng mga wrist-mounted blades at gunpowder bomb. Honjo Kamatari, kilala rin bilang Kamatari, the Large Side. Iwanbo, kilala rin bilang Iwanbo, the Round Demon. Isang mataba, may problema sa pag-iisip, ngunit marahas na hindi mahuhulaan at magulong baliw na may matalas na daliri. Size Uchi ng Destruction Army, kilala rin bilang Da Destroying Yin. Isang maliit, manipulative at kuripot na matandang lalaki na ang kapangyarihan ay nasa kanyang panghihikayat at pananalita. Fuji ng Destruction Army, na kilala rin bilang The Destroying Yang. Isang nakakatakot at ominous na mukhang higanti na isang tao, kadalasang itinuturing na taong halimaw. Ang Japong Gatana o ang Sampung Espada ay isang espesyal na puwersa ng pag-atake ng mga piling mandirigma na tinipon at pinamunuan ni Shishio Makoto para sa layuning pamunuan ang kanyang rebolusyonaryong hukbo laban sa gobyerno ng Meiji. Sa likod ng hukbo ni Shishio, nagsisilbi sila bilang pangunahing antagonist na grupo ng seryeng Kyoto Arc. Pang-anim, mga legal na isyu ni Watsuki. Ang anime maker na si Nobuhiro Watsuki ay nahaharap sa mga legal na isyu na may kaugnayan sa pagkakaroon ng child pornography noong twenty seventeen, na humantong sa kontrobersya at nakaapekto sa reputasyon ng serye. Ang kontrobersya ay nag-udyok sa publisher na suspindihin ang pagpapalabas ng bagong material na Rurouni Kenshin, pansamantala. Pang-pito, ang movie adaptations. Ang Rurouni Kenshin ay ginawang isang matagumpay na movie adaptations na pelikula na idinirek ni Keisha Otomo. Ang mga pelikula ay nakatanggap ng papuri para sa kanilang kahusayan sa pag-arte at mataas na kalidad na mga pagkakasunod-sunod ng aksyon. Ang Rurouni Kenshin taong twenty twelve, Rurouni Kenshin, Kyoto Inferno at Rurouni Kenshin, The Legend Ends ay sabay inilabas ng taong twenty fourteen. Habang ang Rurouni Kenshin, The Final at Rurouni Kenshin, The Beginning ay sabay inilabas ng twenty twenty-one. Ito ang limang pelikulang bumubuo sa movie adaptation ni Otomo sa maalamat na serye ng manga ni Nobuhiro Watsuki na Samurai X. Pangwalo, mga O V A at anime. Ang Rurouni Kenshin ay inangkop sa ilang original video animation o O V A at serye ng anime bilang karagdagan sa orihinal na manga. Ang mga pangunahing story arc ay ayon sa anime adaptation. Habang ang side storylines at karagdagang character development ay ikinikwento sa mga O V A o original video animation.
Ang O V A, na ang ibig sabihin ay Original Video Animation, ay nangangahulugan na ang episode o anime ay hindi hinango mula kwento ng isang manga. Nagdadala sila ng sarili nilang mga kwento at twist at kadalasang ginagamit bilang mga filler o side story mula sa pangunahing kwento ng manga, madalas din silang maikli. Mayroong dalawang O V A o Original Video Animation ang Rurouni Kenshin. Una ang Rurouni Kenshin Trust and Betrayal. Ang Rurouni Kenshin, Trust and Betrayal, bilang karagdagan sa kwento ng pinagmulan ng cross-shaped scar ni Himura Kenshin at paggalugad sa kanyang relasyon sa isang babae na nagngangalang Yukishiro Tomoe. Isinalaysay ng Trust at Betrayal ang kwento ni Himura Kenshin bilang Hitokiri Batusai sa mga huling taon ng panahon ng Bakumatsu. Ang pangalawang serye ng original video animation sa franchise ng Rurouni Kenshin ay tinatawag na Samurai X, Reflection, o Rurouni Kenshin, Seisoan sa Japan. Sa kabila ng pagsisilbing conclusion ng serye sa T V, ito ay higit na itinuturing na hindi ugnay sa manga dahil sa malaking pagbabago mula sa storyline nito. Sa Japan, una itong ginawang available noong ikalabindalawa ng Disyembre, two thousand one. Kasunod na inilabas ito sa D V D ng A D V Films noong March twenty-five, two thousand three, at sumunod ang isang edisyon ng Director's Cut. Pangsyam. Mga spin-off at sequels. Bilang karagdagan sa orihinal na serye, may mga spin-off na manga at mga light novel na nag-e-explore sa mga backstories ng iba't ibang karakter. Tulad ng Rurouni Kenshin Restoration at Rurouni Kenshin Master of Flame. Ang Rurouni Kenshin Restoration Plot. Natuklasan ni Himura Kenshin ang mga laban sa pagsusugal na ginaganap sa establishmento ng merchant na si Takeda Kanri. Si Kamiya Kaoru, isa sa mga manlalaban, ay nakikibahagi sa mga laban upang mabayaran niya ang renta ng kanyang swordsmanship school. Nang malaman ni Maigen Yahiko na balak ni Kanri na patayin si Kaoru, humingi siya ng tulong kay Kenshin para iligtas siya. Ang Rurouni Kenshin, Master of Flame, ay isang dalawang kabanata na Japanese manga na isinulat at inilarawan ni Nobuhiro Watsuki. Ito ay spin-off ng pangunahing serye ng Rurouni Kenshin na nagdedetalye sa kung paano nakilala ni Shishio Makoto si Komagata Yumi at nabuo ang Japonggatana. Pang-sampu. Legacy. Sa kabila ng kontrobersyang nakapaligid sa lumikha nito, nananatiling minamahal na serye ang Rurouni Kenshin para sa maraming tagahanga sa buong mundo. Karangalan at pasipismo, kasama ang mga nakakaakit na mga karakter at makasaysayang tagpuan nito, ay nag-ambag sa pangmatagalang katanyagan nito.
Ang Rurouni Kenshin ay patuloy na isang makabuluhan at maimpluwensyang bahagi ng kultura ng manga at anime, sa kabila ng mga hamon na kinakaharap ng lumikha nito.